Santilmo sa Buhisan. Noong unang panahon, sa tahimik na burol sa itaas ng Cebu City, matatag na nakatayo ang Buhisan Dam, napapalibutan ng gubat na itinanim ng tao, isang luntiang paraisong nagbibigay buhay sa paligid. Ngunit kapag takipsilim na, bihirang may naglalakas loob pumasok, sapagkat may kwentong paulit-ulit na ikinukwento ng matatanda. May Santilmo sa gubat. Pero si Marco, 15 taong gulang, ay hindi naniniwala sa mga ganoong alamat. Isang gabi, palihim siyang pumasok sa gubat, dala ang flashlight at kamera. "Patutunayan kong hindi totoo to," bulong niya. Habang lumalalim ang gabi, nakita niya ang isang bolang apoy na naglalakad, este, lumulutang sa pagitan ng mga puno. Bughaw. Naging pula. Bumibilis ang tibok ng kanyang dibdib. Tumakbo siya. Hanggang sa madapa siya sa bangin at makita ang Santilmo na unti-unting naglaho sa dilim. Mula noon, hindi na siya nagduda. Pero akala niya'y siya lang ang nakaranas. Ilang linggo matapos ang karanasan ni Marco, si Kuya Nestor, isang kilalang habal-habal driver sa Buhisan, ay pauwi na mula sa Toong. Gabi na, at walang ilaw sa kalsada maliban sa mga ilaw ng poste. Habang paakyat sa liku-likong daan, napansin niyang may ilaw na kulay asul sa gilid ng kalsada. Noong una'y akala niya ay cellphone ng tambay o ilaw ng tricycle. Pero tumalon ang ilaw mula sa isang post ng kuryente papunta sa isa pa. "Ano yon?" sigaw niya. Paglingon niya, nakita niya ang isang bolang apoy na sinusundan siya, tumatalon mula poste papuntang poste, para bang naglalaro. Piniga niya ang gas, halos hindi humihinga sa takot. Pero ang mas matindi, naihi siya sa salawal. "Ay, Sansimo! Diyos ko po!" sigaw niya habang kumakabog ang dibdib. Pagdating sa dulo ng kalsada, biglang nawala ang ilaw. Huminto siya. Nanginginig. Basa ang upuan ng motorsiklo at hindi ulan ang dahilan. Kinabukasan, buong barangay ang natawa sa kwento niya, pero ramdam ng lahat. Totoo ang Santilmo. Aral. Minsan, kahit ang pinakamatatapang ay napapaihi sa takot. Ngunit tandaan, hindi lahat ng kababalaghan ay para manakot. Ang kalikasan ay may paraan ng pagpapaalala na tayo'y maging mapagpakumbaba at magalang sa kanyang presensya.